Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Si Maria Sheilah "Honey" Honrado Lacuna Pangan, ipinanganak noong ika-anim ng Mayo taong isang libo siyam na raan at animnapu't lima, ay isang Filipina na manggagamot at politiko na nagsilbi bilang alkalde ng Maynila mula noong twenty twenty-two. Ang unang babae na nagsilbi bilang alkalde ng lungsod, si Lacuna ay dating nagsilbing bise ng lungsod. Mayor mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-two, bilang officer in charge ng Manila Department of Social Welfare mula twenty thirteen hanggang twenty fifteen, at bilang miyembro ng Manila City Council mula two thousand four hanggang twenty thirteen. Siya ay anak ng dating Vice Mayor Danilo Lacuna. Maagang buhay. Si Lacuna ay isinilang noong ika-anim ng Mayo taong isang libo siyam na raan at animnapu't lima sa Maynila kina Danilo Lacuna, isang abogado na kalaunan ay magsisilbing konsehal ng lungsod at vice-alkalde ng Maynila, at Melanie Honrado, isang dating Philippine National Bank P N B executive. Nagkamit siya ng biology degree sa Universidad ng Santo Tomas, nakakuha ng Doctor of Medicine degree mula sa De La Salle Medical and Health Sciences Institute, pumasa sa Physician Board Examination noong nineteen ninety-two, at natapos ang kanyang residency training sa dermatology sa The Hospital ng Maynila Medical Center. Naging fellow siya ng Philippine Dermatological Society. Karera. Isang general practitioner na may espesyalisasyon sa dermatology ayon sa propesyon, nagtrabaho si Lacuna bilang resident physician ng Dermatology Department ng Ospital ng Maynila Medical Center mula nineteen ninety-two hanggang nineteen ninety-five at bilang Public Health Center physician sa ilalim ng Manila Health Department mula nineteen ninety-five hanggang two thousand four. Bilang huli, siya ay itinalaga sa Bacood Health Center sa Santa Mesa at kalaunan sa Tondo Health Center sa Tondo. Inatasan siya ng kanyang ama, na noon ay Vice Mayor Danny Lacuna, na pamunuan ang pangkat ng medikal ng regular na medikal at dental na misyon ng kanyang opisina na isinasagawa bawat linggo sa iba't ibang mga nalulumbay na komunidad sa Maynila. Naglingkod siya bilang Acting City Social Welfare Officer ng Maynila mula twenty thirteen hanggang twenty fifteen. Kahit bilang isang politiko, ipinagpatuloy ni Lacuna ang kanyang door-to-door visit sa mga pasyente na ginagawa niya simula pa noong pumasok siya sa politika.
Karera sa politika. Joseph Estrada, pangalawa mula kanan, election campaign rally sa Tondo, Manila noong twenty sixteen kasama sina Isko Moreno, kaliwa, Grace Poe, pangalawa mula kaliwa, at Honey Lacuna, kanan. Pumasok si Lacuna sa politika nang humalili siya sa isang kandidato sa pagkakonsehal sa fourth District ng Maynila na umatras sa karera bago ang halalan sa lungsod noong two thousand four. She ran under the ticket of her father, who was the running mate of former Mayor Mel Lopez of Koalisyon ng Nagkakaisang Pilipino. Pagkatapos ay nanalo siya, nagsilbi bilang konsehal ng lungsod ng Maynila mula sa ikaapat na distrito para sa tatlong magkakasunod na termino mula two thousand four hanggang twenty thirteen. Bilang konsehal, nagsilbi siya sa Minority Whip mula two thousand four hanggang two thousand seven, chairperson ng Committee on Education, isang miyembro ng tatlumpu't walong komite, at mayorya ng floor leader, ang unang babae na pinangalan ng gayon. Siya rin ay may akda, bukod sa iba pa, ang mga sumusunod. Ordinansa Buling, walong libo't siyamnapu't lima na nagtatalaga ng bicycle at motorcycle lane sa mga pangunahing lansangan sa Maynila. Ordinansa Buling, walong libo isandaan at pitumpu't siyam na lumilikha ng Manila AIDS Council para sa pag-iwas at pagkontrol sa mga impeksyon na nakukuha sa pakikipagtalik. Ordinansa Buling, walong libo isandaan at labimpito na nag-uutos sa lahat ng mga establishmento ng negosyo, pribado at pampublikong tanggapan sa lungsod ng Maynila, kabilang ang mga paaralan na hilingin sa lahat ng kanilang mga aplikante at empleyado na magsumite sa drug testing at magsagawa ng hindi ipinaalam na pagsusuri sa droga sa lahat ng kanilang mga empleyado kahit isang beses sa isang taon, at Ordinansa Buling, walong libo isandaan at dalawa na nag-aatas ng himno ng lungsod, awit ng Maynila, sa lahat ng seremonya ng watawat ng mga paaralan, opisina at iba pang institusyonal, opisyal na programa at sa pagbubukas ng anuman at lahat ng opisyal na pagtitipon sa Maynila. Vice Mayor Honey Lacuna, kaliwa, kasama ang Vaccine Czar Carlito Galvez Junior, kanan, at Mayor Isko Moreno, gitna, sa pagbubukas ng cold storage facility ng Santa Ana Hospital na maaaring mag-imbak ng hanggang siyam na raang libo COVID nineteen na mga bakuna sa isang oras sa twenty twenty-one. Noong twenty sixteen city election, napili siya bilang running mate ng incumbent Mayor Joseph Estrada, na naghahangad na muling mahalal sa ilalim ng Puwersa ng Masang Pilipino, P M P, pagkatapos ay nanalo siya sa Vice Mayoralty race. Siya ang naging kauna-unahang babae na nahalal na bise-alkalde mula nang maging elective na posisyon ang posisyon. Siya ay muling nahalal noong twenty nineteen, sa pagkakataong ito bilang running mate ng kanyang hinalinhan na si Isko Moreno, na tumatakbong alkalde sa ilalim ni Asenso Manileño at tinalo si Estrada. Sa panahon ng pandemya ng COVID nineteen, tumayo siya bilang isang point person para kay Moreno sa pakikipag-ugnayan sa mga direktor ng Ospital ng Maynila, na inilalapat ang kanyang kadalubhasaan bilang isang medikal na doktor.
Noong twenty twenty-one, sumali siya sa Aksyon Demokratiko at pinangalanan bilang Vice-Presidente ng partido para sa Internal Affairs at National Executive Board Member. Lacuna sa Grand Proclamation Rally ni Asenso Manileño para sa twenty twenty-two local elections. Sa pagtakbo ni Isko Moreno bilang Pangulo noong twenty twenty-two, si Lacuna ay hinirang ni Asenso Manileño na tumakbong alkalde sa twenty twenty-two upang humalili sa kanya, kasama ang kinatawan ng third District ng Maynila na si Yul Servo bilang kanyang running mate at kandidato sa pagkabise-alkalde. Nanalo siya sa karera sa pamamagitan ng isang malaking margin laban sa kanyang pinakamalapit na karibal, si Alex Lopez, na ginawa siyang kauna-unahang babae na nahalal na alkalde ng Maynila sa loob ng apat na raan at limampung taon. Siya ay pinasinayaan bago ang outgoing Mayor Moreno noong ikadalawamput siyam ng Hunyo taong dalawang libo't dalawamput dalawa sa Manila Cathedral, ngunit opisyal na nagsimula ang kanyang termino sa susunod na araw, humalili sa kanya. Bilang alkalde, nangako siyang uunahin ang pangangalaga sa kalusugan at palawakin ang mga programa ni Moreno. On August five, twenty twenty-two, Lacuna was conferred with a degree of Doctor of Public Administration, honoris causa by the Pamantasan ng Lungsod ng Maynila. Personal na buhay. Si Lacuna ay ikinasal kay Arnold Pox Martin Pangan, isang kapwa manggagamot at rehistradong social worker na kasalukuyang nanunungkulan na City Health Officer ng Maynila, dating kumikilos na City Social Welfare Department Head ng Maynila, at isang kandidato noong twenty thirteen para sa konsehal ng Maynila mula sa ang ikaapat na distrito. Mayroon silang isang anak na babae. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.